Isang araw may nababasa ako mga comment. Tinatanong nila kung nasan yung tatay ko. Kaya ngayong araw guys, malalaman nyo kung nasaan siya. Sakto, papunta nga rin pala kami bayan para mamili ng paninda. Kaya maiiwan yung mga junakis ko. Eto nga pala si Muning, yung binili kong chow chow. Eto naman si Whitey, yung aso namin kulay brown. At syempre si Street, yung pusa namin na pulot sa street. Saglit lang naman kami mawawala, siguro mga 3 hours. Hapon na nga pala to nung umalis kami, kaya mga tulog sila. Hindi nga rin pala namin pinapatay yung mga electric fan kasi dyan sila natutulog. Bago nga pala kami umalis, naalala ko wala nga palang charge si Blooming. Kaya nag-aantay na naman kami ng napakatagal para sa jeep. Pero kapag hindi sasakay, paglabas namin nandun na agad. After 30 minutes nga pala, sa wakas may dumaan na rin. Kaya guys, nagmadali na kaming sumakay. Kasi guys, nakakahiya, pinaghihintay namin sila. At para hindi na nga rin pala kami maabala, nagbayad na rin ako. Ang lugar nga pala namin ay probinsya. Kaya bago ka makapunta ng bayan, sasakay ka muna ng jeep ng 30 minutes. Minsan nga 1 hour kasi sobrang traffic dito. Konting intay na nga lang pala, makikita nyo na yung tatay ko. Dumaan na nga rin pala kami dito sa bilihan ng bulaklak. Grabe guys, ang mumura pala ng bulaklak dito. Kasi itong nabili namin bulaklak ay 20 pesos lang. Akala ko nga aabot na ng 200. May nadaanan na nga rin pala kami dito ng bilihan ng kandila. Kaya bumili na kami ng ilan. Kasi saglit lang naman kami dito. Siguro yung mga nagtatanong kung nasan yung tatay ko ay mga new follower lang. Ang tatay ko nga pala ay nakalibing dito sa Cabuyao Memorial Park. 5 PM na nga rin pala kami nakapunta dito kaya closing na. Buti lang guys ay pinayagan pa kami dito kahit saglit lang. At ayan guys, dito nga pala siya nakalibing. Kaya guys, huwag niyo na siya hanapin, baka magpakita sa inyo. Charot, wag naman sana. At guys, birthday nga rin pala niya ngayon. Kaso hindi na nga rin pala kami nakapaghanda. Kaya pinagtirik na lang namin siya ng kandila. At syempre guys, nag-family picture muna kami. Habang pinapaubos nga pala namin yung kandila dito, binubunot namin yung mga damo-damo. Kasi kapag hindi namin binunot, gagapang to sa lapida. Palubog na nga pala yung araw kaya alis na kami. Kaya paalam na muna sa November 1 ulit. Syempre guys, habang nandito na nga rin pala kami, bumili na rin kami ng mga gamit para sa paninda namin. May naisip kasi kami bagong negosyo. Ang hinahanap nga pala namin dito ay plastic bottle. Kagaya nga pala niya na nasa picture. Kaso guys, wala kami makita dito. Yung ibang kailangan nga pala namin ay nandito. Ito nga pala ang kakailangan namin, panghalo-halo ng mga ingredients. Kailangan talaga namin ng malaking lalagyanan. Syempre, bumili na nga rin pala kami dito ng embutido. Kailangan nga pala namin to para hindi makalat yung pag-prepare namin. Kumuha na nga rin pala kami dito ng malalapad na Tupperware. Gagamitin naman namin to para sa gulaman. Sakto kasi to para diretso hiwa na lang. Nagpa-assist na nga rin pala kami kay ate. Siya na nga rin pala yung pinakuha namin. Kasi kapag ako yung kumuha, baka bumagsak ako. Kaya ayan guys, kompleto na nga pala yung binili namin. Kaya ang poproblemahin na lang namin yung plastic bottle. Dito pa nga lang sa pinamili namin, umabot na ng 400 pesos. Pagkatapos nga pala namin, dumiretso na kami dito sa palengke. Naghahanap na kasi kami dito ng alternative para sa plastic bottle. May nakita nga pala kami pero hindi ganito yung gusto ko. Kaya guys, no choice, naghanap na ako sa TikTok. Sakto nga rin pala yung pag-search ko kasi gantong ganto talaga yung gusto ko. Kaso guys, wala pa akong design para sa label. At syempre guys, namili na nga rin pala kami ng mga kakailanganin. Lahat nga pala ng mga binili namin at ginastos ay nakalista. Para kapag nagbenta kami, alam na namin kung magkano yung presyo. Mahirap kasi magbenta kapag hindi mo alam kung tubo ka na o lugi na. Kaya guys, kapag nakagawa nga pala kami dito ay bili kayo. Ako na nga rin pala mismo ang magde-deliver sa inyo. Waiting na lang kami sa plastic bottle na in-order ko sa TikTok at mag-i-start na kami magbenta online. Sana guys, makabili kayo. Yun lang, thank you for watching. Bye bye!